Gumugulong na ang imbestigasyon sa pagkamatay ng isang Pinay sa Malaysia matapos masunog ang tinutuluyang kwarto. Ang pamilya ng biktima nananawagan ng hustisya. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Nasa iyang husband sa akong anak dito sa Kuwait.
Sunog at halos hindi na makilala ang mga labi ng O F W sa Malaysia na si Rubilyn Lloren Repotente matapos sumiklab ang apoy sa kanyang kwarto noong nakaraang linggo. Kwento raw ng kanyang Malaysia na asawa sa pamilya ng Pinay. June two nang madatnan na lang niya ang halos maabunang asawa sa loob ng kanilang bahay. Bago ang insidente, tinangka pa raw nakawan ng mga salarin si Rubilyn. Lumalabas din sa otopsiya na pinalanghap muna siya ng nakalalasong kemikal bago sinunog. Pero duda sa mga kwentong ito si Philippine Ambassador to Malaysia Jose Eduardo Malaya the third. Bakit daw tila natrap si Repotente sa kanyang kwarto habang ito'y nasusunog?
Medyo unusual uh, uh, yung pangyayari na kung saan ang isang tao ay mukha yatang hindi nakalabas sa isang bahay habang ito ay nasusunog.
Dahil dito, pinaimbestigahan na raw nila sa Royal Malaysia Police kung may foul play nga sa pagkamatay ng Pinay. Ang nagluluksang nanay ni Rubilyn, duda rin kung bakit ang kwarto lang ng anak ang nasunog. Hindi naman daw ito agad mabigyang kasagutan, lalo hindi raw nila lubusang kilala ang manugang na Malaysian na wala raw noon sa bahay ng magkasunog.
Namatay na lang akong anak ko. Gid
Kwento pa ng nanay ni Rubilyn, wala raw opisyal na record sa O W A Region twelve ang anak dahil pumunta ito noon sa Singapore gamit ang tourist visa.
Kuan in Philippine Embassy Manila, Philippine Embassy sa Malaysian.
Apela nila sa mga otoridad, tulungan silang malutas ang kaso ng pagkamatay ng anak. Si Vice President Jejomar Binay na Presidential Advisor on O F W Concerns, hinimok ang ating embahada sa Kuala Lumpur na gawin ang lahat para mabigyang hustisya ang pagkamatay ni Rubilyn. Sabi ng Department of Foreign Affairs, gumugulong na ang investigasyon sa insidente. Maki Pulido, G M A News.